Napakaliit ng budget na binibigay para sa mga direktang serbisyo sa ordinaryong Pilipino.
This budget is a very dangerous budget.
Maalab na pagbati, Pilipinas! Ramdam ng bawat Pinoy ang taas ng presyo ng bilihin at singilin. Sa katunayan, tumaas ang inflation rate para sa buwan ng Hulyo. Pero sabi ng Marcos Junior Administration, don't you worry daw kasi nandyan na ang twenty twenty-five National Budget. Nakadisenyo raw ang budget para protektahan ang taong bayan mula sa sumisirit na presyo ng bilihin. Para sa kasaganahan nga raw ang motto ng panukalang higit six trillion pesos na national budget sa susunod na taon. At ayon sa Pangulo, popondohan daw nito ang kakayanan ng mga Pilipino para kumita at pataasin ang produksyon ng pagkain sa bansa. Pero para sa mga budget analysts, malayong malayo raw ito sa katotohanan.
Malaking kabalintunaan yon sa harap ng paglala ng problema sa kahirapan, kagutuman, binabawasan yung pinakakagyat na tulong sana pwede bigyan ng gobyerno.
Tanong ng Ibon, paano makakamit ang kasaganahan kung ang kinaltasan ay ang mga importanteng item sa budget? Isa na raw dito ang agrikultura na magsisiguro sana ng sapat na food production. May ten point four billion peso budget cut kasi sa agrikultura at malaki doon ay bawas sa budget para sa irigasyon. Nakatakda ring kaltasan ang budget para sa pangunahing social services gaya ng kalusugan. In fact, nangalahati ang budget para sa pagpapaospital ng mahihirap na pasyente. Kinaltasan din ang budget ng ilang specialty public hospitals gaya ng Philippine Children's Medical Center, Heart Center at National Kidney and Transplant Institute. May budget cut din ng iba pang ahensya ng gobyerno na direktang nagbibigay serbisyo gaya ng D S W D, Department of Migrant Workers at Department of Labor and Employment.
Kung naghihikahos ang taong bayan, uh, walang ayud, walang social services for health or education or uh, so, uh, other social services na assistance, eh hindi prosperity yan. In fact, lalong malugmok sa kahirapan ang mamamayan.
Dagdag ni Neri Colmenares, hindi social services kundi infrastruktura ang tumatampok sa panukalang budget. At true naman, aabot sa one point five trillion pesos ang budget para sa infrastructure projects sa bansa gaya ng kalsada, railways at iba pa. Pinakamalaking pagtaas ang Department of Transportation na makakakuha ng one hundred eighty billion pesos para sa infrastructure project sa ilalim ng Build Better More program.
Dahil marami sa infrastructure projects na ito ang galing sa inutang na pondo, malaking parte rin ng twenty twenty-five budget ang mapupunta sa pambayad utang. In fact, naglaan ng higit eight hundred seventy billion pesos sa national budget para bayaran ang interest pa lang ng mga inutang. Aray! Pero teka, kung puro infrastructure ang laman ng budget, paano ba yan pakikinabangan ng madlang people?
Yung mga kailangan ng infrastructure ng gobyerno, ng mamamayan, halimbawa, um, eskwelahan, um, ospital, irigasyon, napakaliit na bahagi na one point five trillion. Um, sa aming pagkwenta, siguro hindi pa abot ng lima o anim na porsyento. Ang pangunahing makikinabang dito ay mga malalaking kumpanya at mga real estate developers na yung kanilang, yung halaga ng kanilang property ay sisirit talaga yan kapag may nailatag ng kalsada dyan na may mga stasyon ng tren at iba pang transport infrastructure.
Hindi makikinabang ang taong bayan directly sa huge infrastructure projects. Una, ang karamihang infrastructure projects actually, malaki ang pagnanakaw dyan, malaki ang corruption dyan. And you can steal billions of pesos dyan na hindi napapansin.
Dagdag ni Colmenares, nangangamoy eleksyon at pork barrel din ang pagpapasok ng sandamukal na infrastructure projects gaya ng mga kalsada at tulay.
Kung ang purpose ng uh, malaking pondo para sa infrastructure ay para sa eleksyon. Mamigay ka ng mga roads and bridges sa mga congressman, sa mga senador, sa mga mayor, governor na gusto mong manalo o kaalyado mo. So that's the budget for you in short. Cuts on social services, cuts on very important sectors, but more on infrastructure projects na pwedeng gamitin sa pork barrel, pwedeng gamitin sa eleksyon, at pwedeng uh, magpa, magpayaman sa mga kontratista, mga kontraktor, at mga matataas na public officials. This budget is a very dangerous budget.
Dahil hindi raw totoong kasaganahan ang idudulot ng twenty twenty-five budget, kailangan maging alerto raw ang publiko kung paano gagastusin ang pondo ng bayan.
Ang laki ng ginagastos para sa infrastruktura, para sa militar, maging sa pagbayad utang. Hindi tama talaga na sa panahon ng matinding kahirapan ay hindi na dadirect yung napakalaking pondo ng gobyerno dun sa mga nangangailangan.
Sino ba ang dapat managot sa major oil spill sa Manila Bay na seryosong nilalagay sa panganib ang kalikasan at kabuhayan ng mga tinamaang komunidad? Panoorin ang aming report.
July twenty-five pa nang tumaob ang barko at tumagas ang isang milyong litro ng langis sa Manila Bay. Pero sabi ng mga mangingisda at environmental groups, hanggang ngayon, tahimik pa rin daw ang Marcos Junior Administration. Wala pa rin daw paniningil mula sa nagkontrata ng tumaob na fuel tanker, ang San Miguel Corporation.
Pang-apat na ang oil spill na ito mula two thousand six at tatlo dito ay itinuturo sa San Miguel Corporation.
Bigay, magbibigay sila ng danyo sa amin na ano, hindi kami makapamalakayan ng ayos. Sila mananagot noon kasi hindi man maepektuhan dito kung di dahil sa barko nila.
Sa Cavite pa lang, tinatayang eighteen million pesos kada araw sa minimum ang kitang nawawala sa mga mangingisda dahil sa oil spill ayon mismo sa gobyerno. Higit dalawampung lugar din sa bansa ang inilagay sa state of calamity. Pero sabi ng environmental groups, tila walang seryosong hakbang ang pamahalaan para habulin ang San Miguel. Para kay Dean Tony Lavinia ng Grupong Klima, nakakatakas mula sa pananagutan ang mga korporasyon dahil maluwag ang regulasyon ng bansa pagdating sa pagprotekta ng karagatan.
Ito ang challenge natin sa oil spill. When they contract vessel for that, San Miguel transfer the responsibility to the vessel.
Para sa scientists group na Agham, hindi sapat ang simpleng clean-up ng karagatan kung ikukumpara ang sakunang idinulot ng oil spill sa kalikasan, kalusugan at kabuhayan sa Manila Bay.
Pwede natin siguro paghugutan yung lesson ng pinaka-recent na oil spill sa Mindoro. Hanggang ngayon, ramdam pa ng mga mangingisda doon yung epekto, talagang mababa yung, yung huli nila. So, pangmatagalan to na disaster.
Dagdag pa ng grupo, bukod sa tila tumatakas ang San Miguel mula sa pananagutan nito, tila nagtitipid pa ang kumpanya. Kaya raw mukhang kumontrata ng luma at mga problemadong barko habang nasasawalang bahala ang kaligtasan.
Very obvious and very blatant yung impunity niya sa pagwasak ng kalikasan. At ang motivation, of course, like any other corporation, is for profit. Kaya kailangan nilang i-compromise yung health at yung state ng environment and yung mga communities na, na nasasagasaan nila. Wala silang pakialam doon kasi may kita naman sila.
Kailangan baguhin yung batas to make it more, to make it stronger and more effective. Kaya importante yung highlighting the responsibility of the one that contracted the boat, the vessel.
Save Manila Bay! Save our seas! Save our seas!
Aabot ng limang daang katao ang apektado ng demolisyon ng mga kabahayan sa Pasay City. Karapatan sa pabahay. Ito ang pag-uusapan sa episode na Rights Watch. Panoorin natin.
Masamang masama ang loob namin dahil sa tagal namin dyan, pwede naman kaming kausapin. Paano ka hindi lalaban?
Isa si Michelle sa nasa limang daang individual na biglang nawala ng tahanan matapos ang demolisyon sa Donald Compound sa Pasay City. Ang Megaland Prime Estate ang kumpanyang umaangkin sa lupa ayon sa mga ulat. Sa nakaraang mga taon, sunod-sunod ang naiulat na mga demolisyon sa iba't ibang bahagi ng bansa. May mga pagkakataon pang nauuwi sa pag-aresto at pananakit para mapaalis ang mga residente sa lugar. Madalas ang laging dehado ang mga residente. Nawalan na nga ng tahanan na ilayo pa sa kabuhayan.
Ayon kay Attorney Ray Cortez, pagtatayo ng real estate projects ang madalas na nasa likod ng demolisyon ng urban poor communities. Noong nineteen ninety-two, isinabatas ang Urban Development and Housing Act. Isa raw sa mga layunin nito na gawing accessible ang lupa at bahay para sa mahihirap sa pamamagitan ng socialized housing. Pero para gawin ito, ang pribadong sektor ang hinihikayat na lumahok sa pagtatayo ng socialized housing. Binibigyan sila ng batas ng mga insentibo gaya ng tax exemption. Pero paalala ni Attorney Cortez, ang pamahalaan at hindi mga korporasyon ang may tungkulin para tiyaking abot kamay ang disenteng pabahay.
Kapag ibinigay mo sa private sector yung socialized housing, eh magiging negosyo yan. Pag meron ng uh, elemento ng kita yan, hindi na yan, na, magiging prohibitive yung presyo ng mga bahay at saka lupa na hindi yan kakayanin ng mga nasa urban poor communities natin na karamihan dyan ay nasa informal sector.
Mahigit six million ang housing backlog ng Pilipinas noong twenty twenty-two at maaaring umabot sa twenty-two million sa twenty forty ayon sa United Nations. Paliwanag ni Attorney Cortez, karapatan ng bawat individual na magkaroon ng disenteng tirahan.
Hindi lang simpleng may lupa, nilagyan mo ng bubong at dingding, yun na yon. Dapat pwede siyang tiraan ng, tirahan ng isang tao na merong kuryente, may tubig, at hindi siya binabaha, at malapit siya sa kung saan pwedeng may pagkukunan ng hanap buhay.
May pwede raw gawin ang mamamayan para maitulak ang pagkakaroon ng disenteng tirahan, ayon kay Attorney Cortez.
Maganda ring ma-recognize talaga na ita, isa itong karapatan, isang karapatan na pwedeng i-assert ng mamamayan at ito ay isang obligasyon sa parte ng Estado.
May hindi raw nagamit na pondo ang PhilHealth. Hmm, pero teka, ba't ililipat daw sa ibang pondo na Malacanang ang may kontrol? Panoorin ang ating balita with feelings!
Oh, ang tao kapag walang pera ay napapraning. Di na
Laman na naman ng balita ang PhilHealth. This time, dahil sa halos ninety billion pesos na unutilized funds. Gusto kasing gamitin ng pamahalaan ang halagang ito sa, quote-unquote, iba pang gastusin. Wait lang ha. Di ba ang pera ng PhilHealth ay nanggagaling din sa bayad ng PhilHealth members? Bakit sa iba gagastusin? Hmm. G na G ang Marcos Junior Administration na ilipat ang hindi nagamit na pondo ng PhilHealth para maging unprogrammed funds ng gobyerno. Unprogrammed funds? Ayon sa batas, ang unprogrammed funds ay mga pondo na naka-standby lang for emergency at maaari lang magamit in case may ekstrang pera ang gobyerno. Pero ito ha, Ang may say lang kung paano gagastahin ang unprogrammed funds ay Malacanang. Sa datos ng gobyerno sa nakaraang taon, ginamit ang unprogrammed funds para sa mga infrastructure and road projects, flood control, A F P modernization at iba pa. Ngayon naman, sabi ni Finance Secretary Ralph Recto, baka daw pwedeng magamit ang unprogrammed funds para sa foreign-assisted projects. Pero kasi nga, yung ninety billion pesos ng PhilHealth, para dapat yan sa sektor ng kalusugan, di ba? Kahit nga sa Universal Healthcare Act ng Pilipinas, sinasabing ang sobrang pera na malilikom ng PhilHealth dapat gamitin para sa pagpapaunlad ng serbisyo nito. Tsaka sabi nga ni A C T Teachers Representative France Castro, yung mismong paglipat ng pondo into the unknown, este unprogrammed funds, nangangamoy pork barrel daw. Kasi nasa kamay ng presidente kung paano magagamit ang pondo. Anong say ng ating mga kababayan sa galawang ito?
Magandang gamitin din yung sobrang pondo sa PhilHealth sa mga member din nila na may mga, lalo na yung mga may sakit.
Uh, yung PhilHealth, dapat sa PhilHealth kasi dapat, kasi maraming mahirap sa atin sa Pilipinas, mga hindi maka-afford magpapagamot.
Dapat yung pondo na yan ay napupunta sa taong bayan, especially with their hospital needs or care needs, lalo na sa mga mahihirap na pamilya. So dapat yung nakalaan doon ay dapat napupunta sa pagpapa-improve ng mga hospital services natin. At the same time, pag-a-assure na yung mga mahirap nating kababayan ay mapoprovide ng kanilang healthcare needs.
Ayan, narinig na natin sa ating mga kababayan. Kung may labis na pondo nga naman, dapat diretso na agad para sa kalusugan at iba pang serbisyo at hindi sa mga gastusin na Malacanang lang ang nakakaalam. Dito na lang muna hanggang sa susunod na balita with feelings!
At yan ang mga nag-aalab na balita at pananaw mula sa Altermidya Network. Mula sa Campus Press, ako si Micaela Rojo ng U P Baguio Outcrop. Salamat sa patuloy na pagtangkilik sa Alternative Media. I-follow ang Altermidya sa Facebook, X, TikTok at Instagram at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Bisitahin din ang Altermidya website para sa iba pang alternatibong balita nationwide. I-message kami for comments, suggestions o kung may balita sa inyong lugar. Hanggang sa susunod, bye!